Magandang araw! Samahan niyo na naman ako sa ganap ngayong araw. Siyempre, ano pa nga ba, dahil hapon na, eh kailangan na naman nating maligo dito sa ilog. Gaya nga ng sabi ko, kung napanood nyo na yung mga nakaraang vlogs ko, eh hapon talaga kami nagpupunta dito sa ilog para maligo. Kasi pag umaga ay sobrang init dito. Mga bato pa naman yung mga tatapakan mo dito kaya talagang mapapaso ka. At mabalik na nga tayo. Siyempre, pag naliligo na kami dito sa ilog ay lagi kong sinasabay magbanlaw at maghugas ng plato. Araw-araw talaga akong naglalaba kasi bukod sa matatambakan ako ng labahin, eh mahihirapan pa akong magbuhat paakyat sa bahay. Siyempre kapag walang pasok yung asawa ko, eh siya ang nagbubuhat kaso madalas wala siya, nasa trabaho. At eto nga, nagulat ako kasi biglang dumating yung kapatid ko at kasakasama na rin niya yung anak niya. Kararating lang pala ng kapatid ko na yan kaninang umaga. At eto nga, naglibot sila dito sa amin. Siguro napansin nilang nandito kami sa ilog kaya nagdiretso na rin sila dito sa ilog. At ayan, nagbabanding yung mag-ama, tamang selfie-selfie lang kasi minsan lang mangyari yan eh dahil minsan lang umuuwi yung kapatid ko na yan. At sakto nga ay pauwi na rin yung mga kapatid ko na nanggaling mangisda. Eto pala yung mga madalas magbigay sa amin ng isda lalo na pag marami silang nahuhuli. Kainaman lang dito sa amin dahil malapit kami dito sa ilog, madalas libre ang ulam namin, lalong-lalo na ako. Siyempre, makapal ang mukha, alam mo na, laging nanghihingi. Hayaan mo na, di bale hindi naman ako sa'yo nanghihingi.
So guys, yung nahuli namin, konti lang.
O siya, mabalik na nga tayo. Dahil hapon na ng mga oras na ito, kaya naisipan ko na rin isilong yung mga kumot na nilabhan ko kaninang umaga. Yung mga nilabhan ko pala kanina ay bukas ko na isasampay yung mga yon. Importante na i-dryer ko na yung mga yon. Kasi hapon na rin lang kaya hindi naman na matutuyo yung mga damit na yon. O di ba? Puro yon? Oo, yun na yon. Ang hirap kaya mag voice over. Pagkatapos ko palang naisilong yung mga kumot, lumabas muna ako at nakita ko naghihimay ng sitaw yung kapatid ko. Siyempre, for the tulong-tulong ang person. Kinabukasan pala ay kinuha ko muna yung baby ng kapatid ko para syempre bonding-bonding kami. Alam mo na, wala akong anak na lalaki, bekeni men. Hay nako, eto na naman, walang sawang libreng pagkain. Ang kapal-kapal talaga ng mukha, no? Nagkatay pala ng manok yung bayaw ko dyan kaya nag-aya siyang kumain dito sa labas. At eto nga, tamang kain lang kami. Sana all may manok na kinakatay. Kaya kain tayo. Wala pala yung mga anak ko dyan kasi ayaw magpakita sa camera nung time na yan, nagtatago sila. At dahil malapit lang kami sa ilog, kaya tanaw namin ang mga ganap-ganap dito sa amin. At ayan nga, nakita namin may nagje-jet ski, kaya sabi ko sa anak ko ay kuhanan niya ng video. Sana all!
Nung araw pala na ito ay marami nang nagpipiknik doon sa kabilang ilog. Kaya sa mga nagbabalak dyan, arat na. Huwag kayo mag-alala kasi merong naka-duty dyan na lifeguard. At kinahapunan pala, nagulat kami sa pagdating ng mga pinsan ko galing sa Maynila. Siyempre dahil mahal na araw, kaya asahan natin maraming uuwi galing sa Maynila. At yun lang, kung nakaabot man kayo dito sa dulo ng video ko, maraming maraming salamat. God bless!